Tapos na po akong bumoto. Saan po ilalagay ito? Pasensya na po, first time voter po ako. Tignan ko nga yung mga binoto mo. Hmm, nag-vote wisely ka. Very good. Thank you po. Siyempre po, dapat po bumoboto tayo ng tama. Ang galing ng mga binoto mo. Good governance. Alam mo, nakaka-proud kayong mga Gen Z tsaka yung mga millennials. Nag-iisip kayo ng tama. Thank you po. Akin yung daliri mo. Talagyan ko ng blue ink yan. Oo. Thank you po. Magsiselfie lang ako. Okay, mother. Iha, tapos na akong bumoto. Ipapasok ba dito? Pinapasok nyo agad eh. Double check ko pa nga ho. Patingin muna ho ng mga binoto nyo. Diyos ko naman, Nay, yung mga binoto nyo. Mga kampo ni Judas to eh. Ha? Eh, mga sikat kasi iyan. Kaya ko binoto yan. Ako, may mga kriminal pa kayong bino. Diyos ko naman, Nay. Nagtataka kayo, ba't hindi umaasenso sa Pilipinas? Kasalanan nyo. Reklamo kayo ng reklamo sa gobyerno. Kasalanan nyo naman, boto kayo ng boto. Mga tanga kayo, boboto lang ng tama, hindi pa magawa-gawa. Oh, ilapag nyo ho yung daliri nyo dyan. Sa saan ipapatong? Dito sa table? Ilapag nyo ho sa table. Ha? Diyan na, wag ho kayo malikot ha. Wag ho kayo malikot ha.